Bago pa man maging katumbas ng tapang at pananampalataya ang pangalang Esteban, siya muna ay isang karaniwang tao, karaniwan sa paningin ng mundo, ngunit pambihira sa paningin ng Diyos. Ang kaniyang pangalan mula sa Griyegong Stephanos ay nangangahulugang korona, isang salitang nagdadala ng parehong pahiwatig ng sakripisyo at pangako ng walang hanggang kaluwalhatian. Hindi siya kabilang sa 12 apostol, ngunit isa siya sa mga haliging hindi nakikita na nagpatibay sa panimulang simbahan. Sa magulong Jerusalem noong unang siglo sa ilalim ng matinding pamumuno ng Roma at hati sa mga relihiyosong paksyon, sumikat si Esteban bilang isang ningas ng liwanag na nagpasigla sa mga unang araw ng pananampalataya. Inilarawan siya ng Bibliya bilang puspos ng pananampalataya at ng Espiritu Santo at puspos ng biyaya at kapangyarihan. Hindi lamang ito papuri, kundi isang katotohanang espiritwal. Si Esteban ay isang puwersa ng kalikasan, isang lalaking ang presensya ay nagpapakita ng mismong pagkilos ng Diyos. Una siyang lumitaw sa kasaysayan nang magkaroon ng alitan sa loob ng unang iglesya. Ang mga balong nagsasalita ng Griego ay napapabayaan sa pamamahagi ng pagkain at nagpasya ang mga apostol na pumili ng 7 lalaki upang ayusin ito. Isa roon si Esteban, isang simpleng tagapangasiwa, tila karaniwang gawain. Ngunit ang mababang posisyong iyon ay naging daan upang maipakita ang kaniyang pagkatao. Naglilingkod siya hindi lamang sa hapag, kundi sa puso ng Diyos. Ang kanyang kababaang loob ay naging tunog ng karangalan sa langit. Sa kanyang mga kamay, ang paglilingkod ay naging pagsamba. Si Esteban ay isang Hudyong Helenista, isang taong kabilang sa dalawang mundo. Marunong siya ng wikang Griego, nauunawaan ang kulturang Romano at may isipang hinubog ng parehong lohika at pananampalataya. Ang kakaibang pinaghalo niyang kultura ay naging tulay upang maihatid niya ang mabuting balita sa paraang abot ng lahat. Ngunit iyon din ang dahilan ng panganib. Sa lungsod na takot sa anumang bagong kaisipan, ang taong may karunungan at apoy ng espiritu ay nagiging banta, ngunit hindi siya umurong. Ginamit niya ang kanyang kaloob upang gumawa ng mga dakilang kababalaghan at tanda sa gitna ng bayan. Ang isang diakono ay naging mangangaral, Ang isang lingkod ay naging mandirigmang espiritwal. Ang Jerusalem noong panahong iyon ay parang kumukulong palayok. Sa ilalim ng tingin ng Roma, ang mga sekta ng Hudyo ay naglalaban-laban para sa kapangyarihan at katapatan sa tradisyon. Sa gitna ng kaguluhan, si Esteban, diretsyo, matatag at puspos ng pananampalataya, ay nagsimulang makabagabag sa mga makapangyarihan. Hindi siya nagdadala ng bagong Diyos. Ipinapangaral lamang niya ang katuparan ng pangako, ngunit ang simpleng katotohanang iyon ay yumanig sa pundasyon ng relihiyon. Sa sinagoga ng mga pinalaya, nagsimula ang tunggalian. Mga lalaking marurunong, mahusay magsalita at may kapangyarihan, ngunit naguguluhan sa katotohanan ang humarap sa kanya at natalo sila. Sapagkat sinasabi ng kasulatan, hindi nila kayang labanan ang karunungan at ang espiritu na nasa kanya. Ang kanilang pagkatalo ay naging galit at kapag nawawala ang katuwiran, isinisilang ang kasinungalingan. Inakusahan nila siya ng paglapastangan laban kay Moises at sa Diyos. Dinala siya sa Sanedrin, ang parehong hukuman na humatol kay Jesus. Isipin ang tagpo. Isang bulwagang puno ng mga pinunong relihiyoso, mga matang nag-aalab sa galit, at sa gitna nila, isang lalaking may maamong mukha. At sinasabi ng kasulatan, ang kaniyang mukha ay parang mukha ng isang anghel. Ang kapayapaang iyon ay hindi sa tao, kundi sa Diyos. Alam ni Esteban na hindi siya naroon upang ipagtanggol ang sarili, kundi upang magpatotoo. Ang kanyang tinig ang magiging kanyang korona. Sa harap ng punong saserdote, maaari sana siyang humingi ng awa. Ngunit pinili niyang sabihin ang katotohanan. Ang kaniyang talumpati na nakatala sa mga Gawa Kabanata ito ay isa sa pinakamakapangyarihang depensa ng pananampalataya. Inilahad niya ang kasaysayan nina Abraham, Jose at Moises. Sa bawat salita, ipinakita niya ang paulit-ulit na pagtanggi ng Israel sa mga sugo ng Diyos. Hindi lamang niya tinutukoy ang nakaraan, hinaharap niya ang kasalukuyan. Ang parehong kasalanan ay paulit-ulit. Tinatanggihan ng bayan ng Diyos ang mismong Diyos. Nang banggitin niya ang templo, ang sentro ng relihiyong Hudyo, tumagos ang kanyang tapang sa puso ng kanilang pagmamataas. Sinabi niya na ang kataas-taasan ay hindi naninirahan sa mga templong gawa ng kamay ng tao, inuulit ang mga salita ng mga propeta. Isang suntok ito sa kaibuturan ng kanilang relihiyon. Dumating ang rurok ng lahat. Tumigil siya sa pagsasalita tungkol sa mga ninuno at tumingin ng direkta sa mga hukom. Kayong matitigas ang ulo, hindi tuli ang puso at mga tainga. Lagi ninyong nilalabanan ang Espiritu Santo. Sa sandaling iyon, hindi na siya akusado, siya ay naging propeta. Umigting ang galit ng mga tao.
Ngunit bago pa siya lamunin ng poot, pinakita sa kaniya ng Diyos ang isang sulyap ng walang hanggan. Itinaas niya ang paningin at sumigaw, "Nakikita ko ang langit na bukas at ang Anak ng Tao na nakatayo sa kanan ng Diyos." Iyon ang selyo ng kanyang misyon. Habang siya ay hinahatulan ng mga tao, si Kristo mismo ay tumindig upang siya'y salubungin. Hinila nila siya palabas ng lungsod. Nagsimulang lumipad ang mga bato at ang dugo ng unang martir ay dumilig sa lupa ng Jerusalem. Ngunit sa kabila ng matinding paghihirap, wala ni isang sumpa ang lumabas sa kanyang bibig. Sa halip, nanalangin siya, "Panginoon, huwag mong iparatang sa kanila ang kasalanang ito." Sa mga salitang iyon, natapos ang ikot ng biyaya. Ang parehong habag na ipinakita ni Kristo sa krus ay muling umalingawngaw sa kanyang tapat na lingkod. Sa pagitan ng mga bato at pagpapatawad, ipinanganak ang unang bayani ng pananampalataya. Ang pagkamatay ni Esteban ay tila trahedya, ngunit naging binhi ng ebanghelyo. Isang matinding pag-uusig ang sumunod, at ang mga alagad ay nagkahiwa-hiwalay sa buong Judea at Samaria. Ngunit ang pagkalat na iyon ay naging simula ng pagpapalaganap ng salita. At sa paanan ng mga bumabato, nakatayo ang isang binatang nagngangalang Saulo, sang-ayon siya sa pagpatay. Ngunit sa araw na iyon, may binhing itinanim sa kanyang puso, ang binhi na tutubo bilang si Apostol Pablo, ang pinakadakilang misyonero sa kasaysayan. Ang dugo ni Esteban ay hindi nasayang. Hanggang ngayon, ang kanyang kwento ay umaalingawngaw sa bawat pusong tumatangging itakwil ang pananampalataya sa harap ng kawalang katarungan. Itinuturo sa atin ni Esteban na ang tapang ay hindi kawalan ng takot, kundi katapatan hanggang sa wakas. Na ang paglilingkod sa maliliit na bagay ay paghahanda para sa malalaking laban. At na ang tunay na kapangyarihan ay ang pananatiling matatag kahit buong mundo ang kalaban. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong kaluluwa, pindutin ang like, ibahagi, at mag-subscribe. Sapagkat tulad ni Esteban, bawat gawa ng pananampalataya, ganun man kaliit, ay may kapangyarihang baguhin ang mundo.